Good morning everyone! Happy happy Monday sa ating lahat. So, welcome to my channel and it's me again, ang inyong chismosong kaalda vlogger. So, gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa walang sawang tumatangkilik, nanonood, sumusuporta at sumusup sumusubaybay ng aking mga content dito sa aking channel. So, thank you, thank you so much for your love and support na binibigay, especially sa oras na nilalaan ninyo para manood dito sa channel ko. Dito sa channel ko. So, wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating topic for today's video. I'm sure na hinding-hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo to mula umpisa hanggang hulihan. So, dumako na tayo sa ating main topic for today's video agad-agad. Um, eto, sa mga naghahanap ng part two or ng full-length video ko ngayong araw, eh, eto na. Ito na yung part two dahil nga yung part one eh, nabanggit lang si Alden. Yun yung pinapakalat. Eto na yung part two. Hindi nyo kasi tinapos agad, diba? Eh, ba't ninyo tatapusin eh hindi nga in-upload sa TikTok yung buo, diba? Um, hi Alden lang. Eh, pagkarinig na pagkarinig ko sa T V, sabi ni Vice, hi Alden, hi Maine friends natin yung mga yan. So, isa lang ang ibig sabihin nun, no? Um, na talagang binati ni G V si Alden at Maine on national T V. So, ito na guys, watch this. Mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng, ng buong buo. So, ito na guys, watch this.
Grabe yun. Hi, Alden.
Matatag.
Hi, Maine.
Ay.
Oo. Sino
At kung nakita nyo na nga yung recaps, once again, so once again, C T T O sa may-ari ng mga photos and videos na nilalabas ko every day. So thank you, thank you so much sa aking mga sources na hindi nagsasawang nagbigay sa akin ng updates, and syempre, isa na rin ako sa mga pinagkatiwalaan nilang ilabas ang katotohanan patungkol kina Alden at Maine. Asahan ninyo guys na loyal ako at hindi mababayaran ng kahit anumang pera o salapi ang aking loyalty. So, di katu-, di, hindi katulad ng iba, no, na dating loyal pero tignan nyo naman, natapatan lang ng pera, eh, diba, bumaligtad na. So, wala tayong pinapatungkulan dyan na. Dumako na tayo sa ating main topic for today's video.
Like what I said earlier, it's it's part two of my vlog for today's video kasi nga earlier kahapon, eh, 'di ba, um, nagkaroon tayo ng part one. So eto part two na ito ng pagbati ni ni Vice Ganda, Jhong Hilario kay Alden at Maine. 'Di ba kung natatanda ninyo kahapon na posts ko lang eh yung binati ni La Jhong at Vice si Alden. Kasi nga kagagawan yun ng Abias na putulin si Maine. Kasi nga 'di ba pagka narinig nila yung pangalang Maine Mendoza, agad-agad silang nasusuka. Hindi ko alam kung bakit at hindi ko alam kung paano, 'di ba? Palibhasa kasi may mga kawalangyaan silang ginagawa or sarsuela part two. So ayan na, napakalinaw. Hi Alden, hi Maine, Friend, friends natin yung mga yan. So, 'di ba napakalinaw mismo sa bibig mismo ni Meme Vice Ganda nang galing na friends niya yung dalawa at binati niya yung dalawa, hindi lang individual or bilang individual, 'di ba? Buti pa Showtime eh, no, nababanggit yung Aldub, madalas kong marinig kahit nakalaban nila or um, 'di ba, nagpabagsak sa kanila noon, nagbigay ng luha sa kanila noon. Samantalang yung um, yung isa, try ninyong banggitin si Popo, 'di ba? Total yun naman din yung pinapalabas ninyo para lalong walang mas na, manood sa inyo, 'di ba? Para mas walang tumat- tumatangkilik sa inyo. Try ninyong banggitin yung taong yon. Try ninyong banggitin yung nakakadiring pangalan na yun dito sa industriya ng showbiz. 'Di ba? Para mas lalong bumagsak ang ratings ninyo at para mas lalong matuwa kayo pag may senior na inatake kapag napanood yan. 'Di ba? At least dito sa Showtime matutuwa ka kasi nga minsan binabanggit si Alden or si Maine or silang dalawa in in individual kasi nga bawal banggitin yung Aldub. Pero itong Showtime ah, walang restriction na na ano na pagbanggit sa Aldub. Nakakatuwa lang at nakakaano, no. So, kaya yung mga pinapa kaya yung pinapakalat ng isang vlogger dito na allergic daw ang Showtime or allergic daw sila na banggitin, iwas na iwas silang banggitin yung pangalan ni Maine. Ay naku, hindi totoo yan. 'Di ba? Hindi taliwas yung kwento niya, taliwas yung kwento ng ng vlogger na yan, taliwas yung Yung pagkakasabi niya na um, na hindi daw binabanggit si Maine or iwas na iwas silang banggitin si Maine kasi nga may Kathryn Alden na drama na ginaganap ngayon dito sa sa industriya ng showbiz, 'di ba? <laughs> Eh, eto pa, ah, ba't sila iwas na iwas? Eh, babanggitin lang naman yung AlDub, 'di ba? Babanggitin lang naman yung love team na nagpa ano sa kanila, nagpa-threat sa kanila na na nagpabigay kaba sa kanila, 'di ba? Um, ng bonggang-bongga at nakakaloka lang talaga mga ka-A D N. Medyo ano lang, no, um, mm, yung threat na threat silang lahat. At sinabi nga nun ni Vice, 'di ba? Yan yung nagbigay sa atin ng luha at kaba noon. So, ibig sabihin talaga eh, kaputukan ng AlDub eh, talagang kinakabahan talaga sila. Kahit yung mismong ano, kahit na yung mismong network nila ngayon, kinakabahan din noon. Kaya nga nila pinaghiwalay, no? Kaya yung, di ba? Um, lalong-lalo na yung kinanta yung G G M Y na theme song ng AlDub, ay nako, talagang nakaka, walang makakapigil talaga kay Meme Vice Ganda. Yan talaga yung sinus-, sinisigurado naming lahat na, um, na walang makakapigil sa kanya, um, walang makakahinto sa kanya. At ano ba kung pagalitan siya ng network niya, eh, sa gusto niyang banggitin, sa gusto niyang sabihin eh. Diba? Eh kung yung tae show nga, madalas nga, nga niya din banggitin, madalas niya nga rin kantahin yung theme song. Diba? What more pa kaya yung AlDub na dating kabilang sa show na yon, hindi ba? Um, dating dabarkad sa show na yon or dating kaparte sa show na yon. Hindi ba? So, babay na mga ka-A D N. Um, have a nice day, keep safe and God bless. It's the part two of my vlog, kaya medyo maikli lang ito. Bye-bye na mga ka-AlDub Nation. Have a nice day, keep safe and God bless. Happy happy Monday everyone. Bye!